Sa naming baklad. Kami ay magpapandaw. Ayan yung ano, daming palit.
Pampano ay guys. Pampalit.
Daming isda oh, mga guys. Kitang-kita ba?
Kitang-kita yung isda oh, marami oh.
Napakarami. Yan, oh. Daming isda. Para makita nila kung ano karaming isdang yan.
Dami yan. Siguro mag-isang banyera yan.
Ano isang banyera? Sumabi ka pang tonelada.
Is,
1,000 kilo.
Ina na.
Ah, hindi yan isang banyera.
Pampalit yan, pampalit.
Pampano lang.
Ay, tulad! Para maka...
Nakahuli na oh.
Huli naman kita oh. Pulbad na kamo.
Yan mga guys. Kahirapan na naman to. Hiling nun.
Yung na oh.
Ayan guys.
Kahirapan naman to.
Yeah. Isa. Daming isda, nagsisilabasa na.
Jackpot na naman. Pundo ko na, tapos mapanbago pang video.